So what's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Erwin. At welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. In today's video mga ka-Junkers, ang oras na mga ka-Junkers ay 8:34 na ng umaga. So ang araw ngayon ay Thursday ata, May 9, no? So yun mga ka-Junkers, no? So ngayon lang tayo ulit nakapag-upload. Dahil kasi sinantabi na muna natin yung paghahakot natin sa mga kalakal, sa mga suki natin, dahil nga nawalan nga tayo ng tao, no? So pinalis natin yung pinalis yung tao natin mga ka-Junkers. Hindi na pinalis yung tao. So yun, basta yun. <laughs> So ngayon, naghahanap muna si Mrs. ng tao na pwede kong makasama sa paghahakot. Kasi yung junk shop ko mga ka-Junkers, sa mga hindi pa nakakalam, eh naka-stop operation kami dahil sa yung requirements namin ay ayaw tanggapin ng munisipyo, no? Di namin alam. So 3 years na kami sarado mga ka-Junkers, sa mga hindi nakakaalam. So ngayon nga nahinto kami sa paghahakot dahil nga yon tao namin, wala na ulit kaming tao. So ngayon, mga isang buwan na rin kaming walang tao na hindi nakakapag-hakot, marami nang tumatawag. So sinasabi nga namin, wala pa kaming tao na makuha, wala pa akong makasama, tapos may problema pa yung truck. So pag nakakuha ng tao, yon gagawin na lang yung truck. Minor lang naman yon, kaya lang hindi lang mahuli yung sira, no? So yun mga kajunkers, no? So dito sa video to mga kajunkers, para hindi masayang inyong panonood, ay magpa-price update tayo ng presyo ng papel. Dahil may mga pagbabago na at meron nagre-request niyan mga kajunkers. So yung mga ibang nagre-request ng mga ibang presyo ng kalakal ay abangan nyo lang yan, dahil itong pag na-upload ko itong video to, susunod-sunurin ko na mga kajunkers yung pag-upload ko, kasi nung mga nakarang araw lang talaga mga kajunkers ay tinutukan ko muna itong pag-joyride natin mga kajunkers. Kasi ngayon ito lang muna yung hanap buhay namin o hanap buhay ko bilang isang joyride rider, no? So saludo ako sa mga nagjo-joyride rider, no? Napakahirap kitain ng 1.5, 1,000 sa kalsada. So junk shop kasi mga junkers, yung 1,000, 5 minutes lang yan sa junk shop. Dali, meron. No, 5 minutes lang yan sa junk shop. Kung may junk shop ka, 5 minutes lang yung 1,000. Pero sa pagjo-joyride mga kajunkers, no, napakahirap. Maghapon yan, 1.5 na yan. So, <laughs> yun. So, share ko lang sa inyo. So, samahan nyo ako sa pagjo-joyride ko. Yun. At abangan nyo mamaya yung pagka-price update ko ng presyo ng papel, mga ka-junkers, no? Okay, update ulit kayo mamaya. Agantay lang ako ng booking dito sa Quezon City sa may Balete. So, yun na nga lang mga ka-junkers, nandito pa rin ako sa Balete Drive. So, may nagtatanong mga ka-junkers, may nag-comment sa aking video na nagdadalawang isip daw siya mga ka-junkers na mag-junk shop na kasi nga doon daw sa nangyari sa sitwasyon ko na sarado pa rin kami, na pag-iinitan doon sa lugar namin. So, iba kasi ng sitwasyon yung sa akin mga ka-junkers eh, no? So, huwag kayong matakot na magtayo ng sarili ninyong junk shop. So, ang aanin nyo lang palagi pag tayo ng junk shop, yung mga kapitbahay nyo, palagi nyong kailangan palagi nyong kakaibiganin, mga ganon. Kasi mga kalat ninyo, kailangan talaga malinis sa pagja-junk shop kasi yung mga kapitbahay nyo, yan lang ang magrereklamo sa inyo katulad nung nangyari sa akin. So, umabot na sa munisipyo, no? So, yun. Saka huwag kayong matatakot kung ano yung nangyari sa akin, magkaiba naman tayo mga ka-junkers eh. So, may nagko-comment din kung bakit di ko maiwanan yung junk shop ko, bakit hindi ako mangupahan. So, nasubukan ko lang mga ka-junkers mangupahan noon, nung unang sabak ko sa pagja-junk shop, nung buhay pa tatay ko. Nasubukan ko na yon mga ka-junkers. So, kasi meron akong responsibilidad doon sa junk shop ko, doon sa pwesto ko mismo. Kasi minana ko yun sa tatay ko. Personal kong minana yon sa tatay ko. Hindi kasama yung mga kapatid ko doon kasi donated yun sa akin mga ka-junkers, no? <laughs> Yun. So, hindi ko maiwanan yun, hindi ko lang ma-explain sa inyo kung bakit hindi ko maiiwan yung junk shop at hindi ako pwedeng ayoko mangupahan kasi napakabigat din ang mangupahan dito sa San Juan kasi ayoko lumayo. Kung sa Rizal naman, okay naman sa Rizal, kaya lang ayoko iwan talaga yung junk shop doon kasi basta may mga plano kasi doon mga ka-junkers eh, no? Hindi ko pwedeng iwan talaga yon. Ngayon pa, inipitan kami tayo kung wala pang tao ron, di ba? So, yun, naghanap lang kami ng tao para mapagsimula. So, ang dami ko nang dada, update ulit kayo mamaya. So, tara. Mga junkers, no? O, pangalawa natin booking, delivery dito sa may Porsche. Porsche na mga bilihan ng mga luxury car. Dito. So, papasok tayo sa loob mga junkers at bawal ata mag-video. So, tara, let's go. So, dito tayo mga junkers sa Mandaluyong. Pipick up tayo ng delivery ulit ang nakakuha natin mga junkers, no? Sa halagang 180, hatid natin sa Malabon. Ayan, dito tayo sa Mandaluyong, yung mga rider ng Joyride. Mga delivery yan mga kami, mga junkers, no? Dalawa kasi yung ano namin, Joyride Delivery at saka MC Taxi. Okay na po. Thank you po. So yun mga ka-junkers, no? Okay, nandito na natin. Dito na tayo sa Malabon. So update ulit kayo mamaya. At tanghalian na. Alas 11 na. Ayun, update ulit kayo mamaya mga ka-junkers. Let's go. Paco Manila. Pangatlong delivery natin. So puro delivery pumapasok sa akin mga ka-junkers, no? So antayin lang natin si Madam. Kung sino Madam nga ang kukuha. Delivery tayo. Ay nila. <laughs> So yun mga ka-junkers, no? Antayin natin itong delivery.
At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 7:45 na ng gabi. Mga ka-junkers, magandang gabi sa inyo. Saan man kayong panig ng mundo, ang araw po ngayon ay Huwebes, May 9 na po mga ka-junkers. No? So kaninang umaga nga mga ka-junkers ay nakapag-joyride tayo kahit papano, puro delivery ang pumapasok na booking sa atin. No? So maraming salamat sa panonood dyan, kung pinanood niyo yan mula sa simula ng video na to mga ka-junkers. So nabanggit ko nga kanina na magpa-price update tayo ng presyo ng papel doon sa aking nirerektahan. So yung mga babanggitin yung presyo mga ka-junkers ay gawin nyo lang yung guide, lalong-lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang. No? Tandaan nyo, sa mga bago at nagsisimula pa lang, yung mga matatagal ng junk shop, mga solid na yan sa mga pinagdadala nila. So yung mga babanggitin ko, gawin nyo lang yan guide, pagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga binibentahan, lalong-lalo na yung mga baguhan, no? So ang presyong to ng mga papel at karton doon sa akin nirektahan ay nung May 2 pa to mga ka-junkers. So hanggang ngayon, ito pa rin ang gumaganang presyo hanggang ngayon doon sa kanilang <laughs> pabrika mga ka-junkers. So May 2 to nung inabiso to sa akin. So ngayon ko lang share sa inyo mga ka-junkers, no? So kung handa na kayo, huwag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis sa papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Lista nyo na yan. So ito mga guys, magsisimula tayo sa core tube, yung tinatawag na bungbong. Ang presyo niyan doon sa ating direktahan ay piso pa rin mga ka-junkers per kilo. So punta na tayo sa pangalawa, ang assorted paper. Libre naman yan, halo-halo, magazine, lahat yan. Ang presyo niyan ng assorted paper doon sa ating direktahan ay 350 pesos pa rin per kilo o centavos yan. At yung magazine na makintab at yung kahit anong lahat ng magazine, assorted dyan magazine ay 650 per kilo. At yung dyaryo, kasama na dyan yung newsprint. Ang presyo niyan doon sa ating direktahan ay 650 rin per kilo. So hindi na rin to tumaas. At yung coated white, ang presyo niyan doon sa ating direktahan ay 750 mga ka-junkers. At yung karton ngayon mga ka-junkers ay tumaas na. Ang presyo ng karton ngayon doon sa aking direktahan ay 650 centavos na rin per kilo mga ka-junkers. Yung pesos centavos tawag doon, ha? So syempre yung pinakamahal na puti, pinakamahal na papel, yung puti <laughs> mga ka-junkers. Ang presyo niyan ngayon, pero bumaba to, ang presyo ng puti ngayon mga ka-junkers ay 10 piso na lang mga ka-junkers per kilo. So lahat ng nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, lalong-lalo na yung mga nagsisimula pa lang at gustong pasukin yung pagja-junk shop mga ka-junkers, ha? So maraming maraming salamat muli sa inyong panonood at pagsubaybay dito sa aking YouTube channel na Ka Junkers Vlog. So sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo.